Hello guys! Yan, uh, tatanim po siya ng buto ng tao. Ay, hindi po. Ng halaman. Ay, ng gulay. Yan, paparami po siya. Nadali niya po yan sa Spratly Island.
Ito naman, namimilosopo ka naman.
Doon po siya.
Eh, pang-vlog yan eh.
Oh, pamblog daw po ito.
Pinipilosopo mo. Baliw ka eh. Dadala na kita sa mental hospital eh.
Makikita niyo po yan. Yan po ay buto ng
O, ano pala tong buto na to?
buto po ng dragon.
Buto ni Bong. Puro okra ata to ah. Maitatanim ko ah.
Ang okay na gulay ay okra.
Dalawa.
Tinanim okra paglabas sitaw.
Tapos may ibang tinanim ko. Doblehin ko na lang iba. Kasi ano. Ano pa ba yung mga kulang dyan? Yan.
Kunan ko kaya ang kanyang muka.
Huwag mo nga. Ang kulit naman nito eh.
Hello guys! Gardening time po kami. Katapos po namin maglaba, kumain muna, tapos yan, nag-gardening na po siya. Yan po. Nagtanim na po siya ng mga ebidensya.
Magtatanim, magpapatubo. Baliw ka rin talaga.
Uh, magpapatubo.
Ano kaya ang klaseng pagbablog yan? Kulang-kulang ang sinasabi.
Uh, first time po ako nagbablog.
Paano tayong kikita niya?
Ang pangalan po ng aming content ay Magtanim ay di biro, maghapon kang nakaupo.
<laughs> Sira ulo.
<laughs>
Ah, ang next naman ay
Ang next naman po ay buto ng marijuana.
ano ba to? Sira ulo, masamang nagsasabi ng ganyan dyan.
Joke lang.
Ano tanga? Ano ba to?
Yun. Yung ano ba to po yung itatanim niya ng buto?
Carrot.
Yung ano ba to? Oh, King Kong na po ang kanyang isusunod.
Kangkong daw.
Na tapos po nakikita nyo po yung kulay itim na nandun sa malap, naka, na ano, naapakan ng kanyang paa.
May dalawang sitaw. Ano naman ito yung dalawang sitaw?
Yun po ang isunod naming itatanim ay ang luya.
Ano ba to? Siling?
Ano to yung sili na
Bell pepper?
yung hindi, yung
Labuyo?
yung haba.
Ah, siling haba daw po yan mga kaibigan, mga kapamilya, kapuso, kapatid, katropa. Yan.
Ito naman siling yung labuyo.
Oh. Labuyo. Labuyo.
Ito na lang munang haba. Dapat pala ito marami. Haba-haba ito ha. Nauna na yung kamatis, yung ampalaya.
Sa English po ay finger licking good.
Natapos na yung
Na, natapos na raw po ang natapos ng lahat para sa atin. Yan po. Malapit na po kasing magmahal ang mga gulay sa merkado. Kaya kailangan na po natin ng urban gardening. Magtanim din po kayo sa bahay nyo ng mga ano. Magtanim po kayo ng ebidensya laban sa mga pulis. Pwede rin po yun.
Gago naman to. Ano-ano sinasabi mo? Pang-vlog yan eh.
<laughs> Ay, pang-vlog ba tayo? Oh, sige. I-edit mo na lang. <laughs>
Na, ano yung bunganga mo talaga eh. The place.
Eh, ako pinagpa-vlog mo eh. Hello guys. Ulitin po natin ulit.
Huwag mo nang ulitin. Ala na ba yan?
Ah, nagagalit po. Nagba-vlog. Unang, una, ito po yung una namin vlog. Unang vlog for the day.
Wala na. Tapos na.
Yan. Tapos na raw po yung vlog namin.
Ang kulit-kulit mo kung ano na sinasabi. Ako na lang magsasalita dyan. I-edit ko na lang yan.
<laughs> Diba, sige.
Ano yan?
May edit mo yan, di ba?
Sasari-sari kita. Patuloy ako dyan. Tapos na. Stop mo na.
<laughs>